Madami na kaming nadaan ng mga sikat na kapehan dito sa Tanay. And continuation pa rin nga ito nung Infanta Arc ride namin. And isa nga sa mga sikat na kapehan dito is yung Cafe Caterina dahil dun sa overlooking view niya doon mismo sa loob habang nagkakape ka. And ito nga yung first time namin na bumaba pa after doon sa Cafe Caterina kasi madalas hanggang doon lang kami, magkakape lang kami doon tapos pabalik na kami ulit ng Manila. And since papunta nga kami ng, um, Infanta Arc, yung boundary ng Rizal and Quezon, ito yung first time talaga namin and madami pa palang mga kapihan dito. Maluwag din yung mga parking. Ayan o, ang dami talagang pumupuntang mga motorcycle riders kasi, um, para makapag-relax. Lalo pag weekend, ang dami niyan. Yung kahit isang araw lang na ride, hindi pa nga isang araw eh, kasi alis ka lang maaga, babalik ka din ng hapon. Okay na yun, basta ang importante, nakapagliwaliw ka ba ng kaunti. And ito ngang dadaanan namin ay isi-share ulit namin para makita nyo yung kung gaano kaganda yung, um, dito part ng Rizal. Ah, hindi ko alam kung madami na ding dumadaan dito kapag umuuwi sila ng Quezon para iwas traffic. Yun nga lang, well, akin lang naman to, opinion ko lang, ay hindi masyadong madaming dumadaan dito paggabi kasi unang-una, delikado <laughs> kasi nga mabundok. Tsaka walang ilaw, walang mga street lights, ganyan. Kaya pag mag-travel kayo dito, banda, pa Quezon, mag, mag-ano kayo, mag-umaga kayo ng alis.
And madami pa din mga pasyalan dito. Along the way din, bago makarating doon sa Infanta Arch, merong mga, um, mini resort kako sana, kaso yung tubig kasi doon sa mga resort is yung galing bundok, yung bukal ba, dire, ano lang, dire-diretso lang yung daloy niya. Kaya maganda yung tubig, malamig. Kaso dun-dun pa naman yun. Pero itong video namin muna na to is, um, mismong daan lang muna. Kung ano yung madadaanan hanggang makarating doon sa Infanta. Ayan no, tulad niyan. Ewan ko kung ano yan, kung feeling ko resort yan eh. Pansin din namin may mga, ano yan, mga private car na papunta din doon. Ewan ko lang kung magpapa-Quezon tong mga to, and meron din kaming mga nakakasalubong na pabalik na siguro, pauwi na din ng Manila. So, ayun, enjoy ulit muna natin yung, um, ganda ng view dito sa Tanay papunta ng Quezon. So, let's go!
Pasensya na sa focus na face. Chinek ko kasi yung camera kung okay pa yung battery. Kasi baka sayang yung footage. Super first time talaga namin dumaan dito and grabe yung mga puno, yung view. Grabe, napaka, napaka-fresh talaga. Napaka, ano yung buhay na buhay yung mga bundok, yung mga puno. Super green. Kaya hindi nakakasawang mag-ride dito.
To be continued ulit and um, yung next na video namin is yun, makakarating na talaga kami sa Infanta Art. And dito may nakita kaming overlooking view na masarap tambayan. Kita mo yung Sea of Clouds. Oh, di ba? So, ayun. Thank you ulit for watching. Bye!